Go po. Go po. Sige lang po. Thank you. Ganda mga idol. Kawawa. Kumusta mga idol? Yan, ngayong araw pupunta tayo sa saan ba yan? Gabur Gabur Falls. Kasama si Madam, si Mateo, si Boss Omel, si Jerome. Yan. Si Bro Tyrol at saka si Bunso.
Ano muna kayo eh?
Hey! Yan, medyo masungit yung panahon mga idol pero tuloy lang. Maliligo lang tayo sa malamig na falls. So tara. Kawawa. Ito, nakaakyat na tayo. Ang ganda ng view. Yan. Mas maganda pa yung susunod na view mga idol. Yan, ang ganda. Yung mga mais dito mga idol, naani na. So ito na yung mga butil ng mais binibilad.
Okay na yun mamaya. Ganda. Woohoo. Ganda mga idol. Ah, may nagbabalot pa ng mais mga idol, mga bata. Hello. Hello. <laughs> Ang ganda dito. Sarap. Hey! <laughs> Yung way na yun, nasa kaliwa. Ang ganda dito.
First time ba? Hindi naman.
First time niya po.
Walo. Walong adult, ilang estudyante?
Kami hindi na. Dalawa. Ganda daw.
Mga maliliit na lang nakyatan.
Na?
Maliliit na lang nakyatan. Hindi ata kaya ng tricycle ah. Kaya talagang mag-ide. Ano ba? Sigurado. Kaya ano yun, sa stand yun.
Hindi na kaya ng tricycle.
Baba muna sila. Sabihin mo, baba muna sila. Hanggang dyan lang yan oh. Maganda naman na dyan eh. Yun, pinababa namin sila mga idol kasi medyo mahirap doon yung binabaan natin. Yan, sasakay ulit sila doon kasi dito lang naman yung mahirap. Butas pala yun. Dulas. Kaya natin sila dito. Oh, ratatram ng dapigan dyan eh.
Saan pa tayo?
Ni? May dalan na rin.
Tayo pa? Ano highway dito? Ito na naman.
Murahin ta sa dito.
550 meters.
Whew!
Kaya na kami dyan eh, mo.
Kakahingal. Tinulak namin yung tricycle mga idol. Na?
Nag-slide.
Alam na mo dyan.
Di damdamo nga kwa, dito sa merkado.
Sa lugan.
Tapos bigla nga kwa.
Nag-slide. Bigat mo bro.
Lamay.
Woohoo!
Yun pa.
Oh, yun na lang. Last na yun.
Delikado naman.
Mas mataas pa? Ayos na yan.
Ayos na yan. Ay. Ang bigat mo. Ang bigat mo, sir.
Uy.
<laughs> Tumatala na eh. Madalas to. Putang ina. <laughs> Tisan? Tisan?
Uy, nangako na yan.
Uy, takansan. Diyan na lang tayo mga idol. Diyan na natin titigil yung ano, yung mga karga. Tracy dito na. Mahirap na doon. Okay mga idol, naiwan na yung mga motor. Na. Bale 500 yung cottage, mamili na kami kung saan. Parang tayo lang yung tao dito ah.
Meron, meron.
Meron daw. Di, oh nga, may sasakyan pala. Bah, konti lang.
Yung cellphone mo, tingnan ako.
Ano yan bro? Pahingi bro.
Yung ano no? Kung iba mata.
Hindi, hingi lang ako. Uy, sili, sili, sili.
Ano lang tayo eh. Pabiyahe pa pala, pagod na tayo eh. Hindi mo?
Hindi, maganda sana kung maganda yung ano, panahon. Palab.
Biyahe pa lang, hindi na
Oh, anghang.
Ako walang buhat po.
Lo, lakas ng agos ah.
Hindi na kaya yung tubig ah.
Ako walang buhat.
O, to, dahan-dahan Mateo ah.
Lapit na.
Kita yung sa laog mo. Ha? Dahan-dahan madulas yung daanan. Ano yan? Ano ito? Ayos ng dito ko ito. Hindi na ba to?
Welcome to Gabur Gabur Falls. Yehey. Pwede rin magkubo din dun bro. Sa gitna. Pwede din doon. Sa gitna na lang. Doon sa kabila. Ito. Tara, tara, tara. Hindi, doon yung mga liguan bro. Go po. Go po. Sige lang pa. Thank you. Sige lang. Thank you sir. Sa kabila kami. <laughs> Wala atang tao eh. Walang ibang kasama.
Yihi! Ingat kaya, madulas ah. Oy, putik. Dulas! Mas maganda dito. Lambitin ka dito. Mas maganda dito. Gay, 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 kaya. Oh, madulas. Bro, kanto ti pagnam. Gusto ni.
Ay, kuya, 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 sabi ko na nga, mama, kuya. Sabi ko na nga.
Mas maganda dito.
Doon, papayin natin yan.
Oh, dun lang oh.
Hello.
Okay, ang ganda. Malamig. Hihi! Ang ganda dito. Doon, kahit saan doon.
Diyan sa may tali.
Kahit saan daw. Kahit saan kubo daw mga idol kasi walang tao.
Ano ba?
Hawak ka sa tali. Dali, dali, dali.
Shoot lang. Cellphone ko pa. Cellphone Jason, dito pa pala.
Teka lang. Doon tayo sa taas mamaya.
Wala lang muna.
Ay! Yan, hindi madulas yan, hindi.
Ano tawa ka? Sabi mo.
Yay!
Yay!
Lo! Sila Blin! Matangay! Lo! <laughs> Tara doon, tara doon. Sanay, uwang, sanay.
Yun. Diyan?
Kahit saan daw eh. Oh, marami pa dito.
Diyan na, wala nang tao yan.
Kahit nga sa maluwag eh. Kahit doon nga oh, ang daming kubo doon oh. Dito na lang.
Dito na lang.
Ayan ang malawak.
Dito tayo.
Hindi isa.
Dito na lang.
Uy, dito tayo, pepesto. Kahit saan naman mga idol, kahit tag-isa namin kubo. Yan.
Yun, hawakan mo. Tagalog, di na namin yan. Tagalog na siya. Nalapas tao na. Sa pilot.
Doon sa taas ang maganda. Sa taas.
Lagpas tao na doon? Oh, yung may tali ka sa may bato eh.
Yan, dito tayo.
Maligo.
Hindi pa kayo kakain? Tayo na.
Oh, may swing dito mga idol, may swing.
Nagawa ta bra, baka natin patulog ta.
La bro, start man bro. Puitam.